Kamusta mga masisipag? Ngayong araw na to, no, nagluto tayo ng beef mechado. Talagang nakita natin sa may ano, no, sa may Facebook. Sabi ko magluto nga ako nito. Kaya yan, lantakan na natin to, pare. Ayos. Panalo ah. Patatas. Ayos. Bali, ang ginawa nga pala natin dyan, no? Bali, nagisa tayo ng bawang sibuyas. Tapos, etong beef natin, no? Hiniwa-hiwa ko lang yung beef. Ayon sa kung gusto mong laki. Tapos, ginisa ko lang yan. Tapos, nilagay ko yung ano, yung tomato paste. Tapos, naglagay din ako ng ano dyan, ng beef stock. Tapos, salt, pepper. Tapos, syempre, yung patatas, carrots, yung bell pepper natin or capsicum. Yan. Lagyan natin yan.
Wala na tayong ano.
Tapos, ano, garlic. Naglagay din ako ng garlic.
Anong wala na?
Garbage bag.
Oh, sige, bili ako bukas. Tapos, pinressure cooker ko lang yan, oh. For ano, 20 minutes. Pero sobrang lambot pa rin. Pero dapat mga ano, mga 10 to 15 minutes lang. Lambot masyado. Ayoko na ng ganyan eh. Pag kinuha mo sa ano, nadudurog. Tapos pagka ano na, pagkalambot na nung ano, nung baka, toyo pala, naglagay din akong toyo. Tapos bay leaves. Yan. Pagkalambot na nung baka, ang ginawa ko dyan, nilagay ko na yung patatas. Pinakuluan ko yung patatas tsaka yung carrots natin. Tapos siguro mga ano yun, mga 10 minutes, 10 to 15 minutes. Pagkalambot ng patatas tsaka yung carrots. Tapos pagkalambot nun, yun na, nilagay ko na yung bell pepper. Nilagay ko yung bell pepper sa huli kasi madaling maluto yung bell pepper. Tapos, asin, paminta, yan. Dinouble check ko lang ano, yung lasa niya, no? Kasi nung okay na ako sa lasa, yun na, tapos na. Ito na ang kinalabasan. Tapos nilagyan ko lang ng garlic, ano, granules sa taas para maganda tignan. Yung iba, minamarinate pa nila yung beef. Eh ako hindi na kasi mamadali din ako eh. Gutom na ako. Pero pwede nyo rin marinate yun.
Panalo. Ayos. Baby, kain na tayo dito. Hintayin kita matapos. Okay. Wow.
Hi guys! Welcome to my vlog. <laughs> Pagod na pagod ako.
Ano lang? Madulas.
Sarap nito eh.
Pero hinay-hinay lang ako sa pagkain nito kasi ano to? May ano, tomato paste eh. Maano tayo dyan? May tomato paste. Ma-re-reflux tayo dyan. Hinay-hinay lang.
Sarap! 10 out of 10!
Ha? 10 out of 10. Panalo.
Very soft.
Very soft. Yung carrots.
Saan ka pumunta?
Ha?
Saan ka bumili?
Kahapon pa yun sa Woolworths. Bumili ako.
Nilagay mo lang sa fridge.
Nasa page. Si IC, tanong mo, baka gusto niya yan. Tira mo siya.
Busog daw siya.
Hmm?
Bukas kakainin niya yan bukas.
Bukas.
Mamaya.
Ayos na to. God bless us.